Good morning, good morning from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa uh, abroad at sa ibang bansa. So sa mga ito, share ko lang, no, nagpipitas po kami ng talong. So ang talong na aming pinipitas ngayon ay Calixto F one Tatak S-Ways. So sinimulan na po namin ang pag-classify guys. So yung mga ganyan guys, uh, ito po ang tinatawag nating class A. So yung mga ganyan ang class B. Okay, baluktot. So yun po ang pag-classify guys. So yun po, no, ang may share ko sa inyo ngayong umaga sa mga gulay na ating napipitas ngayon. So katapos na ito ng magkaperon guys, ay magpipitas pa ako ang palaya, at yung binata ko naman ay sa talong kasi hindi pa namin natapos. Tapos si Missus ang mag-classify sa tinatawag nating class A at saka class B. So yun po guys, no, yung mga ganyang itsura, yun po ang ating class A. Okay. So yung mga ganyan, baluktot, yun po ang class B. Okay, so bago tayo magtapos, uh, mega shout out po sa lahat nating mga bagong followers, no? Mga sharer na nagpalawak sa ating mga viewers, mga commentator na yun po ang gabay ko sa paggawa ng another content, no, about farming. So thank you so much once again at saka sa lahat ng mga sender star ko. Thank you so much. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. Bye bye po.